Inihahandog ng A B S C B N mula sa produksyon ng Star Creatives ang isang bagong obra. Matipuno, simpatiko, malakas ang dating. Kilalanin bagong karakterang yayanig sa gabi mo. Kakampi o kalaban? Abangan!
Salamat.
Tay, di ba artista yun?
Hmm.
Oo nga naman, sinasabihin mo kung anong pangarap mo na yan. At least para alam natin, mga, alam na ng mga tropa natin kung anong pangarap mo na yan. Para sabay-sabay tayo.
Oo nga, no. Magaling na artista yan.
Brad, di magtatagal, makakabit na natin yung pangarap natin. Kailangan kalma lang. At ikaw, Brad, ano bang pangarap mo, Brad? Ha, basta, basta ako, pangarap ko, malapit na matupad. Oh, ay na naman, umiiral ng pagka, bakla mo na naman. Oh, ayan na, mag-away na naman kayo dyan. Hayaan mo na sa J J, hayaan mo na si ano, Jonah, paliwanag. Hayaan mo na sa mga pangarap niya. Basta ako, malapit na matupad, matupad yung pangarap ko. Konting tiis na lang. Bakit? Ano bang pangarap ng bakla na yan? Sama-sama, sasama-sama sa grupo natin, tapos lalandi-landi. Oy, bakit? J C ha? Ano bang pakialam mo sa akin? May pangarap lang ako sa buhay. At matutupad na rin yon. Hmm. Chika lang. Bakit? Ano bang pangarap mo na yan? Oo nga naman, sinasabihin mo kung anong pangarap mo na yan. Gusto niyo malaman pangarap ko? O sige, sabihin ko na. Pangarap ko, ikaw, Jerry, ay. Gwapo mo kasi. Nung bata pa tayo. Hmm, hindi mo lang alam. Uy, tangi, walang talo-talo dito. Huh? Oh, ano? Kung alam ko lang ganyan ang ano mo sa akin, dapat hindi na kita pinasali sa grupo natin. Nanghiya ka. Aray! O yan, buti nga sa'yo. Sabi, sinabi ko sa'yo na walang talo-talo sa atin. Tama na yan, Jerry. Ayaw mo na yan, bakla na yan.
Sorry, Direk. Dumiretso.